Susuntog oh, lang oh, niya, tiyatugon. Oh, <laughs> <laughs> Pero, masusuntog niya, tiyatugon. Di, ikaw. Okay, Masasady ka Wow! Sige, natubang wow. ba, ka mo, be. Tapos, pag sir, hino'y Brianna, ka. Brianna, come here. Come here. Come here. to natututuyo ako. Sayo, be. be makamara <laughs> Briana tiket nonton lagi deh. Briana tiketnya nih ya. Kasi April Dikit paket. Diri itu. Diri yang bagus. Ini, ini Briana. Oh, wow, very good. <laughs> Gaduh-gaduh mau gitu. Ini Briana in oh. Wow. Kakaline, sayang. Ku, ini Briana. Hain Briana. very good. At ay manat Teresa. At Teresain. Ay nateresa.